Magluto ako, wala pa kaming ulam. Agahan. Ay, wala pala akong magamit na mantika. Dodong, halika nga.
Ano po to?
Bili ka ng mantika.
Ah, sige po.
Isang bote. Ah, mantika. Sige, bili ka. Ito pera. Isang bote.
Mantika, mantika, mantika. Ano? Ano ulit yun? Toyo, toyo.
Tagal naman inutusan ko ng mantika. Magluluto ako eh. Oh, tagal naman. Saan yung bata na yun?
Ah, eto na po ta.
Oh, dumating ka na pala. O ano yan? Ano to?
Sabi mo to, toyo.
Toyo, magluluto ako ng itlog at saka hotdog ko. Hotdog nyo rin. Ito lulutuin ko. Ano maluluto natin tong itlog ko at saka hotdog ko? Ha? Wala tayong makakain. Ay, bata to. To. Ibalik mo ito. Doon. Hindi ito pwede. Ano yan? Ito na yung binalik na. O ganitong gawin mo. Bilhin mo yung tindahan, ha? Para di ako mamroblema. Punta ka doon, bumili ka doon sa tindahan. Dalhin mo ang tindahan dito, ha? Bilisan mo at makaluto tayo. Bakit dito? Ano yun? Ano yun?
Hindi ko po mabuhat yung tindahan ko eh.
O ano ngayon? Ba't may dala ka?
Yung tindahan na lang po yung dinala ko.
Binili mo ba yan?
Opo.
Ay, loko ka bata. Magaling ka pa mamamili. Maganda pang tindera kinuha mo doon. Ha? Oliver, baka pagalitan din nanay niyan. Uy, ang ganda ng binili ni Dodong ng tindera, ah. Siguro maganda rin yung nanay nun. Pupunta nga ako tindahan. Yung nanay naman bibilhin ko.
Oh my god.
Punta nga ako. Joke only!